May nadaanan kami dito nga bahay. Ang nagkuan si tatay. Nanditong bahay mga kalods, oh. Kawawang kawawa mga kalods. Ayun, bahay niya mga kalods, butas-butas. Mga kalods, oh. Oh, butas-butas mga kalods ang bahay ni tatay mga kalods. Dito pinasok namin sa loob mga kalods. Dito siya matulog-tulog mga kalods. Naawa kami kan tatay mga kalods. Kahit kunting tulong mga kalods, tulungan namin. Tulungan namin mga kalods. Ito mga kalods, oh, bahay niya mga kalods. Butas-butas. Tulungan namin mga kalods kahit konting tulong lang. Basta galing sa puso, tutulungan namin. Ito mga kalods, oh. Ito ang bahay tatay, oh. Kawawa naman guys tatay. Kahit konti mga kalods. Dito lang siya nagsaing mga kalods sa lupa. Dito lang siya nagsaing mga kalods. Nandun si tatay mga kalods, oh. Nandun siya, oh. Kawawang kawawa si tatay mga kalods. Sana update mo sa akong YouTube channel mga kalods.